You know me the best, you know my worst, see me hurt, but you don't judge. That right there is the scariest feeling. Opening and closing up again, I've been hurt so I don't trust. Now here we are staring at the ceiling. I've said those words before, but it was a lie. And you deserve to hear them a thousand times. If all it is to say that is, why is it so hard to say? If all it is to say that is, why am I in my own way?
Paano ka nabago ng iyong paglalakbay? Ano ang natutuhan mo sa pagpunta sa ibang lugar? Paano naimpluwensyahan ng iyong paglalakbay ang iyong pananaw sa buhay?
Kumusta ang mga tao sa inyong pinupuntahan? Ano-ano ang mga nagustuhan at inaayawan mo sa kanila? Ano ang karanasan mo sa kanila? Sino-sino ang nakakasama mo sa paglalakbay? Higit sa lahat, ito ay tungkol sa sarili, paano ka kumikilos sa lugar na iyong pinupuntahan. Ano ang natuklasan mo sa iyong sarili?
Ang lakbay-sanaysay ay isang uri ng sulating tumatalakay sa karanasan ng paglalakbay. Ngunit hindi lamang ito tungkol sa paglalarawan ng mga lugar o tao. Ang sulating ito ay tungkol sa kung ano ang natuklasan ng manunulat tungkol sa lugar na pinupuntahan niya, sa mga taong nakasalamuha niya at higit sa lahat tungkol sa kanyang sarili. Kung gayon, ang pagsulat ng lakbay-sanaysay ay isang paraan ng pagkilala sa sarili. Ang lakbay-sanaysay ay hindi parang diary. Hindi basta lamang isusulat ang lahat ng nakikita, nalalasahan, naririnig, naaamoy, nararamdaman o naisip sa paglalakbay.
Hindi ito record o simpleng pagdudugtong-dugtong ng mga pangyayari. Nangangailangan ang sulating ito ng malinaw na pagkaunawa at perspektiba tungkol sa naranasan habang naglalakbay by O'Neill two thousand five. Isa sa mga popular na sulatin ang Lakbay Sanaysay. Iba-iba rin ang estilo ng pagkakasulat nito. May seryoso, may magandang basahin, may nagpapatawa.
Ang ilan ay nagbibigay lamang ng impormasyon, samantalang ang iba ay insight ang iniiwan sa mga mambabasa. May mahuhusay ang pagkakasulat, impormatibo, nakaaliw at puno ng inspirasyon.
Ngunit may ilan din namang hindi mahusay ang pagkakasulat, nagkukulang sa paglalarawan, hindi lohikal ang ayos sa mga tala, gumagamit ng malalalim na salita, kulang sa refleksyon at iba pa.
Mahalaga ito sapagkat ito ay ating magiging pamamaraan upang maibahagi ang naging karanasan ukol sa ating mga nakikita sa ating mga paglalakbay. Makakapukaw ito sa realidad, makapagbibigay ng malalim na insight at kakaibang anggulo tungkol sa isang destinasyon. Makikilala ang lugar na itinampok sa Lakbay Sanaysay.
Magkakaroon ng maraming kaalaman ang mambabasa at ang manunulat ukol sa lugar na inilalarawan o inilalahad ng sanaysay. Napahalagahan at mapahalagahan ng mga tao ang lugar o kulturang itinalakay. Nagbubukas ng kaalaman sa mga taong mahilig maglakbay. Nagdadala ng damdaming pagpapahalaga at respeto sa kalikasang bigay ng Maykapal at mga kultura o anumang makikita sa ibang lugar.
Ito ay personal at kalimitang nakakapang-akit ng mambabasa. Mas madami ang mga teksto kaysa sa mga larawan. Naglalaman ng mga larawan at paksa tungkol sa lugar.
Ang Lakbay Sanaysay ay tungkol sa lugar na pinuntahan. Inilarawan dito ang mga nakita, narinig, naamoy, nalasahan, naramdaman sa lugar na pinuntahan. Ito rin ay, ay tungkol sa ibang tao.
Kaibang ug
At kalimitang
Sa mga taong nakikisalamuha niya at ay eh!
Ano-ano ang mga na, sama, ano,
Sang bigay ng Maykapal at mga
ay personal at kalimitang nakakapang-akit ng